Kung O F W ka, kung gusto mong makaipon at umasenso sa buhay, bawasan mo ang pagtulong sa iba. Unahin mo ang sarili mo at kung may anak ka, unahin mo ang anak mo at ang sarili mo bago ang iba. Kailangan matigas ang puso mo sa pagtulong sa iba. Hindi yung kada daing ay tutulong ka ay talagang walang mangyayari sa iyo. Tandaan mo, hindi habang buhay or habang panahon is nasa abroad ka. Hindi ka habang buhay ay malakas. So habang nasa abroad ka at may trabaho, kailangan mag-invest, mag-ipon, mag-invest para pagdating ng araw is hindi ka maging kawawa. Yung mga taong tinulungan mo is kapag ikaw ay nang problema, hindi ka matutulungan ng mga yan. Lalo na kapag wala rin naman sila. Kaya ikaw, habang may work ka, habang malakas ka at may pera, gamitin ang utak. Kailangan maging wise ka habang ika'y bata at may pera. Bawasan ang pagtulong sa ibang tao, sa kamag-anakan. Tiisin mo ang mga daing nila. Unahin mo muna ang sarili mo. Kapag dumating ang araw na umasenso ka na sa buhay at alam mo, okay na okay na yung buhay mo, balikan mo na lang yung mga taong yan. Kapag merong gustong humingi ng tulong sa'yo, tulungan mo. Pero dapat ang pagtulong is may limitasyon para hindi ka maabuso. Hindi kada may mga problema sila at humingi ng tulong sa'yo is tutulungan mo. Huwag ganun. Kailangan ang pagtulong is may limitasyon. Hindi porke asenso na yung buhay mo at meron ka na talaga, tulong ka na ng tulong. May limitasyon ang pagtulong. Okay. Alright.